Dami ng huli. Jackpot! Yun, what's up mga kafengyo? Magandang umaga sa ating lahat. At ngayong umaga, nandito na naman, nandito ulit tayo pala sa ilog mga kafengyo kasi matagal na tayong hindi nagpupunta dito sa ilog. Kaya yun, ah, pumunta naman kami dito pero si anong kasama ko mga kafengyo, si Utol, kasi si Tunying may pasok. May pasok si Tunying mga kafengyo, kaya si Utol muna yung kasama natin. At natapat naman na wala siyang trabaho kaya nasamahan tayo. Kaya yun mga kafengyo, umpisa na natin ang paglalambat. Let's go! Dito pa lang mga kafengyo, nakikita na natin yung dami nila. Kaya ihanda na natin ang ating lambat. Oops, pawak natin kay Utol. Tara. Pero dito pa lang mga kafengyo, ihanda na natin para kapag nadali natin yung madaming isda. Nakita mo dito.
Gadu udah yan.
Yung isda, oh. Yo. Mga kapatid. Aray mo, tignan mo. Pakita mo, pakita mo dyan. Pakita mo. Tara. Tara, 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 tara. Ginaw, maginaw kayo. Wala mo, madami yan. Ano?
Oh, ang dami. Oh, lamis. <laughs>
Ah, isa talaga. Yan o. Grabe.
Oh, naglamis.
Dami ng huli.
Jackpot! Grabe, isang hagis lang mga kafengyo. Wow! Lamig siya. <laughs> Oh! Oh! Grabe! Mapupunit na. Muna tayo.
Ang dami mga kafengyo.
Nagaib pa ito na. Grabe naman yan mga kafengyo. Sobrang dami. Sobrang lamig kasi ngayon mga winter dito sa Taiwan kaya malamig. Parang namiss tayo ng mga tilapia mga kafengyo eh. Kasi naipon-ipon sila eh. Good size. Pang pulutan. Pang ulam. Kompleto. Oh.
Wala niyo.
Ano pa? Malamig. Madulas yung ano, madulas.
Baliktad mo.
Wala yung kanan. Mga kafengyo. Grabe isa. Madami. Tagal din tayong di nakapunta dito mga kafengyo eh.
Paano gilas?
Ha?
Mabayag mo agilasin.
Tanggal na. Pag nagpunta ka dito sa ilog ng Taiwan, di na bago yung mga ganito karami mga kafengyo. Sobrang dami. Aw! Sasawa na lang tayo sa pag, ano, pagtatanggal.
Eh. Ah. Tataba oh. Oh,
Kastoy na talaga titaklob na.
ha?
Ay, titaklob na. Basta na talaga.
Oh, apa ya? May, may. Ito, pakawalan natin to mga kapengyo. Silver carp. Yun oh. Yan. May tata, madin, madin ko steady tapno ko. I, i, ialis alis. Ang dami oh. Oh. <laughs> Grabe, mapupunit na ata yung lambat namin eh.
Mm.
Sa ibaba. Uupo na ako mga kapengyo kasi tumatanda na ako. Masakit yung likod pag ano eh. Oh. Okay. Grabing pakawalan na natin yung maliliit mga kapengyo kasi maraming malalaki. Uy, ang laki nito. Hinawakan ko na siya sa ano.
Lapad.
Lapad. Malaki. Oops. Hindi tayo makapunta sa dagat mga kapengyo, sobrang lamig. Uh, kwanto sawa. Sawa ka sawa talaga tayo sa pagtatanggal ng ano. Oh. Isda. Isang hagis lang eh. Uwian na. Ba't pa tayo maghahagis ng madami mga kapengyo kung isang hagis pa lang puno na yung lagayan.
Hagis. Puno na. Di pa namin nakakalahati mga kapengyo, puno na yung lagayan namin. Lamig. Sobrang lamig eh. Mm. Sumakit yung likod ko ah.
Oh,
Dami.
puno na.
Puno na pero madami pa.
Aray. Ada pa ba bangir natin? Awan samot din eh.
Ha? Da? Ano ah?
Aja abot gayam di tayo di ngay.
Hoy. Marami na ito pagkita. Hindi nata magkasya sa lagayan namin. Mga kapengyo. Hindi na magkasya sa lagayan yung hinuli namin. Ito lang eh.
Gadupay eh.
Ha?
<laughs> Gadupay.
Ito pa lang eh, puno na eh. Oh, ba't ano pa bang lalambatin natin dyan mga kapengyo? Magpapangalawang hagis pa ba tayo? Eh, kadami-dami na nito. Tali ko muna to. Lagay ko muna dito. Siksik natin mamaya kung pwede. Ay!
Andas natin mga kafengyo kasi hindi natin makita yung mga isda sa ano, saan sila naglagi. Ah. Ayun. Mga good size mga kafengyo. Pang paksiw. Ito mga maliliit, pakakawalan na natin ito. Good size na to mga kafengyo, pero marami na kasi tayong nahuling malalaki. Kaya pakakawalan na natin. Mga medyo okay lang yung ano, kuhanin natin. Grabe, saglitan lang talagang paghuhuli ng isda dito. Ayan. Isang isang hagis. Isang linggong ulaman. Bibigyan natin yung mga kasamahan natin mga kafengyo. Kasi para makatipid din sila. Mga kasamahan natin na katrabaho natin. Kasi gustong gusto rin nila mga kafengyo. Baba na sila. Siksik natin mamaya yan para makaano yung mga kasama natin. Kasi saka lang makakatikim ng tilapia yung mga yun mga kafengyo kapag naglambat tayo eh. Kapag di tayo naglambat, wala, di sila makakatikim. Mahal ng tilapia sa palengke eh. Madami pa rin.
Tambahan sana natin yung mga ano dito, dalag ay sigurado.
Iyo.
Wala nga ay. Sarap. Gasgas yun. Tiyagaan lang talaga sa pagtanggal. Kasi kapag nainip ka, wala. Konti lang mahuhuli mo.
Batada mo na niya.
Tapos din.
Hindi makita.
Ayun oh. Dalawa na lang mga kapengyo. Malit pa yung isa. Babaw na din. Okay. Siksikan natin mga kapengyo para sigurado na buo yung huli natin. Kasi kapag nakarating to doon sa dorm, konti na lang to. Kasi madami kami. Kasya siguro to. Ah, ganyan yun. Kasya, kasya. Kasya. Kapag di nagkasya mga kapengyo, ibabalik natin yung iba.
Apaw na apaw na.
Di may siran.
Ah?
Di may siran.
Jay.
Di may siran.
Ayun. Oh. Bali, wala na mga kafengyo, hindi na kaya. Hindi na maisasara kapag ano, nilagay pa natin lahat. Kaya pakakawalan na natin tong iba. Sabagay, eh, apat na lang to eh. Kasya siguro. Sayang din to eh. Kasya. Oh, ayan mga kafengyo. Ito na yung huli natin. Bali, yan. Isang hagis lang kami ni Utol mga kafengyo. Kadami na. Pang, meron na kami paghati-hatian ng mga katrabaho natin sa dorm. At ayan. Ah, uuwi na kami ni Utol mga kafengyo. Nakawala na natin. Ano? Oh. Ah.
twenty kilos. <laughs>
At ayun mga kafengyo, maraming maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta sa KAFENGYO Channel. Ah, ingat po tayo palagi at ah, always pray to God. Bye-bye mga kafengyo.